Afternoon mga idol. So, grabe, narito tayo sa ano, sa bahay ni Brother Casas. So, grabe, oh. Kompleto pala yung ano ito mga idol. Oh. Kompleto yung kanyang mga gamit sa pagbubuhat uh, sa gym, exercise. So, nagbubuhat po tayo dito mga idol. Oh. Ayun, oh. Grabe, dito tayo sa tuktok ng ano. Oh, tuktok ng kalangitan. Dito tayo sa pinakamataas mga idol. Ayan, narito po tayo mga idol ha, sa bahay ni Brother Casas. Ayan, pa-like and share lang ang ating uh, video. At thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel, Villetes Vlog. Ayan mga idol. Oh. Uy, maraming mga manok dito mga idol. Oh. Grabe, hiningal ako sa kakaakyat. Yan, dito tayo mga idol. Oh. Kakatapos ko lang mag, ano, magbuhat. Nagbubuhat ako mga idol. Oh. Ito yung mga gamit niya mga idol. Oh. Ayan oh. Yan. Grabe.
Nako, hindi ka na pinabuksan. Pinapalayas ka na. Yari ka.
Sarap mga idol kung wala lang tayong pasok. Sarap mag, ano, magbuhat dito. Napaka...
Buhat, buhat o twenty likes?
Ha? Ah, kasama na yun. <laughs> Ayan. Oh, grabe. Napakataas yung bahay ni Bro Casas ito mga idol. Hinihingal ako. At lumagpas pa ako sa pinakatuktok pa. <laughs>
Hindi, kain ka muna.
Oh. Oh, grabe mga gamit oh.
Yun.
Kompleto ng gamit dito mga idol oh.
Huwag niyo sa labas daw ito.
<clears throat> Tayo mga idol. Oh, ganda ng view dito mga idol oh.